Surprise! I'm back.
RB Remix.
So update po natin na dito sa stator na. Napalitan po natin yung stator niya bago ito. Replacement lang, wala tayong mabiling original eh. Pero quality naman to. Nasubukan ko na. So check natin yung power supply niya na sa charging. Bali, lagay nyo lang po yung isang clip na. Yung clip niya sa kabila ng stator. Ito yung kulay. Kahit magkabaligtad naman pwede. Kulay pink or dilaw. Okay. So check natin. Kanina, i-rev mo muna bago umilaw. Ayan. Check natin na kung gaano kalakas. Ayan o. Oh. Oh. Dapat po ganyan, no? Hindi kamukha kanina. I-rev mo muna, dun siya lalakas. Okay. Ayun. Ganun lang po mag-check. So, check natin yung voltahe kung tataas na. Lagay na natin itong dalawang wire na to. May color coding naman yan. Pero yung ibang stator, parehas na dilaw. Kahit magkabaligtad, pwede yan. Kahit dito. Kaya lang, sundan na lang natin yung kulay. Ayan, may pink at saka yellow. Okay.